Guys, good morning. Ngayong umaga pupuntahan ko yung baka na alaga ko. Ililipat ko ng pwesto kasi kailangan ang baka kasi lipat-lipat ng pwesto para makakain ng maayos. Tara, let's go. Bali, ano na siguro to, 3 months nang alaga ko itong baka nito. Tara, tara, samahan niyo ako. Ayan yung baka. Ayan, medyo mataba siya ngayon. Hindi kumpara siya dati nung mga, ito, nung ilang buwan kasi ano, siya ay payat. Ngayon, nakakagala na siya dito sa ano, sa malawak na parang para makakain ng mga damo. Tara, medyo nagsabit-sabit siya. Tara, kunin natin. Nandun siya nakatali. Yan, tinali ko siya dito. Tara, let's go. Samahan niyo ako. Na kunin yung tali ng baka dito sa puno. Tara, let's go. So yan guys, hanapan ko siya ng pwesto na mas marami siya makakainan. Pinauna ko na siya pero mahaba naman yung lubid. Meron akong pagpipistuhan sa kanya na mas marami siyang makakain. Ayun na siya, oh. Yeah. Hihilahin natin siya. Ayan. Up. Mas malupit pa sa akin. Ayun siya. Ngayon gagawin natin, kukuha tayo, pipili pa tayo ng lugar na mas marami siyang makakain na ano, na damo. Tara, tara. Ano ba? So ngayon guys, dito ko siya itatali sa puno ng paper tree. Kasi mas maraming damo dito sa palibot nito, mas fresh, tapos mas bago kasi yung ano, bagong tubo. Kasi mas the best na bagong tubo yung mga damo at nakikita ko naman green na green yung mga tubong damo. Kaya dito na siya. So hanggang dito na lang for today's video. Dito, ito ang aking Commanders, Diovic Life.